Ayan, more than 100 years na pala to. Itong akasya na to, itong natumba na to, grabe oh. Kaya ngayon po matagal tayo magkakaroon ng kuryente. Dito ito sa Alawihao, para sa tapat ng LTO. Ayan, at marami rin doon na bumagsak din. Bumagsak din ng mga akasya. Grabe ito oh. Ito sa bandang unahan. Ayan, mga akasya po ano. Ito akasya pa rin to. Ayan, oh, dito pa rin po ito sa Alawihao. Grabeng natumba dito. Halos hindi makadaan ng mga sasakyan. Ayan ang perwisyo ni Juan. Juan, ayan po ano. Tapat po ito ng LTO ng Alawihao. Ito naman po yung daan papunta kila Langga Rachel. Ayan. Doon po sa unahan, marami rin mga nakatumba na kahoy dyan kaya mahirap sila makalabas din. Ayan, yan po yung irrigation, no? Ayan, grabe po yung pinsala, ano? Ayan, no? Ayan, at dito naman po sa medyo unahan. Grabe, kaya yung pong kuryente, ano, yung kuryente, medyo matatagalan bago magkaroon ng kuryente dito dahil marami yung nasira o na-damage ng mga wire. Ayan, at yung nandun, bali pa yun, no? Ayan. Sa ngayon po, mga motor lang nakakadaan dito. Ayan, oh, dami, oh.
Ito naman po papunta ng, ito yung highway papuntang Labo, Daet. Ayan no, grabe. Yung mga poste talagang nagtumbahan. Ayan po yung mga poste oh. Kaya yung signal ngayon, grabe, walang signal po ngayon, walang kuryente. Matagal to bago maayos. At hanggang ngayon, wala pang nag-uumpisa mag-ayos dahil hanggang ngayon maulan pa rin. Ayan yan. Isa lang po ito sa mga konpa. Halos karamihan dito talagang ng, ayan po, oh, halos lahat ng poste mga ganito. Ito po ay sa highway na to, kaya walang nakakadaan na mga bus. Ayan, oh, halos lahat doon nakatumba. Kaya ngayon po ano, mga halos tricycle lang, oh. Walang mga bus ngayon na makadaan dahil yung mga malalaking sasakyan wala nakakadaan. Ano po yung kuwan dito malakas?
Ay, lakas po. Talagang
Ayan po mga kalangga, wala. Nadali itong ating bahay oh. Talagang pinagkuha ng yung yero po. Sobrang lakas ng hangin dito.
ito yung mga yero.
Ayan oh, napilipit yung yero.
Ulit-ulit.
Malakas yung kwan dito.
Ay, malakas po, lalo na po nung gumanti. Yung pagayon. Baklas nga po yung tagpi namin diyang ano.
Ay, dito natanggal din.
Pasok ang ulan. Talagang di makatulog.
Ay, grabe.
Basa din sa loob. Yung gano'n pa ito.
Grabe yung hampas ng mga hangin dito, no?
Po, kulit-kulit nga po. Talsikan mo, yero na yun.
Grabe.
Ayan oh mga kalangga, oh, nadali yung ayan oh. Kasi open po dito. Tingnan mo itong pan dito oh. Ayan oh. Itong malaking akasya pala oh, natumba oh. Ayan oh. Ayan oh, buti hindi dito bumagsak. Ang laking akasya niyan oh. Ayan, nadali na naman po yung yero. Ano ba yun? Grabe. Halos ubos pala yung dito. Dito parang napuruhan, no? Ayan po yung kuwan natin. Ang dali. Dito lakas oh. Bagsak yung isang kahoy oh. Ay nako. Grabe mga kalangga. Grabe. Buti yung puno na no, yung akasya na hindi bumagsak dito. Grabe. Pag bumagsak yung akasya na yan. Buti ang akasya yun, hindi bumagsak yan no.
Sir, yung bahay niyo din, ano?
Sa amin okay lang, hindi naman na wala naman, hindi naman na ano.
Ba?
Sobrang lakas din. Grabe.
Pero pa naman si Fernando
Mm.
ay talagang
Grabe po mga kalangga kung nakita niyan dito. Kaya nga po ano, pumilit akong pumunta dito para makita natin tong bahay. Ayan, hindi rin pinaligtas. Talagang tanggal din yung mga bubong. Buti na lang po itong malaking puno na to, hindi sila bumagsak.
Ay, grabe. Kaya yung kuryente, hindi po natin alam kung ilang araw mawawalan. Grabe, oh. Dito, linis lahat to. Yung mga saging, linis lahat. Buti ang nyog po talaga, ano, napakatibay ng nyog. Yan, no. Hindi talaga natumba yung nyog. Walang natumbang nyog. Pero mga kahoy, tumba lahat. Ano? Grabe. Itong kuryente ito, saan to galing? Ayun, ano yun, naputol?
Opo, natamaan po nito sa
Ah, natamaan niyang kuno yan.
Nadaganan po ng isang.
Nadaganan, grabe. Ayun, oh, bagsak po kasi yung isang puno na yun. Ayan po yung paikot-ikot na lang na sanga, mahuhulog na yon. Ayan, oh. Ayan, oh, mahuhulog din. Malaking sanga yan eh. Buti po itong dalawang mag-asawa, walang nararamdaman ngayon. O, sige po, alis muna ako.